Iikot po tayo at gigisingin ang mga natutulog na diwa ng ating mga kapwa Pilipino upang dalhin sa kanila ang labang ito at samahan tayong tutulan ang Pekeng People's Initiative na ang tanging layunin lamang ay mapanatili ang iilang tao, ang iilang pamilya sa kapangyarihan. Kaya po, hindi ko na pakakahabaan, tuloy-tuloy po ang hakbang ng Maisug. Sama-sama po tayong iikot at sabay-sabay na iparirinig ang ating nagkakaisang tinig that we, the sovereign Filipino people, are not for sale. Ang tinuod nga oposisyon, tinuod nga oposisyon laban sa Pekeng People's Initiative. Tinuod nga oposisyon laban sa paglalapastangan sa ating saligang batas. Tinuod nga oposisyon laban sa walang humpay na panggagahasa, pagsasamantala at walang kararakang paglulustay sa pera ng kaawa-awang Pilipino at kaawa-awang Pilipinas. Sa maiksing makabansang awiting aking sinambit, marami ho ang nakikinig, marami ang nagmamasid, marami ang nanonood, sumusubaybay at nakikiramdam. Yung mga mahal nating kaibigan na nagtatrabaho sa pamahalaan, ang ating mga kasundaluhan, ang ating mga kapulisan, ang mga guro, ganun din ang mga mangingisda, ang magsasaka, ang ordinaryong taong katulad natin, at pati na ang nasa pribadong empleyo. Yun po yung dahilan, yung ating kinanta, yun ang dahilan kung bakit tayo ay patuloy na nagsasama-sama, nagkakaisa, at merong kolektibong paninindigan upang labanan ang paglapastangan sa ating saligang batas, upang tigilan at pigilan ang Pekeng People's Initiative, at upang pigilan ang walang humpay na paglulustay sa pera ng bansang Pilipinas.
Hindi po matatapos at natatapos ngayong gabi ang patuloy na paghakbang ng mga maiisog. Sa patuloy na paggabay ng ating mahal na Tatay Digong, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, tuloy-tuloy po ang hakbang ng Maisug.